Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali, dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais kong uh, batiin sa kanyang ika-third birthday today, ang batang si Vanellope Palasige. At gayon din sa araw na ito, binabati natin sa kanilang sa kanyang ika fifty-sixth birthday, si Ignacio Pugo Gabayeron. Binabati rin natin ang kanyang kabiyak na si Franz. Silang pamilya ay masugid na taga-subaybay ng ating programa. Sa Tuesday, magdiriwang ng kanilang wedding anniversary sina John at Cheng Del Rosario. Belated happy birthday kay Nanay Natim Molina ng M C Navia sa Kalumpit, Bulacan. Si Nanay Nati ay one hundred two years old na. Napakalaking pagpapala ang uh, buhay ni Nanay at uh, one hundred two. Isipin niyo yan, uh, more than a century old. Happy listening and watching sa ating mga masugid na taga-subaybay. Lita Siapno, Mariano, Josie Javier, Annie De Jesus, Jelly Olivar, Edwin at Gladys Rayo na nagdiwang ng kanilang twenty-third wedding anniversary. Si Nora Cachela, Esmeralda Gaspar, at ipanalangin natin sapagkat meron siyang mabigat na pinagdaraanan ngayon. Si Nel Habacon, si Kuya Chody Mercado, Rosalina Cruz at mga kasama niya sa Nuan Farm and Resort sa Bacolor, Pampanga, si Dulce Alicante at Merlita Canawin. Kakaunti ba ang maliligtas? May nagtanong ng ganito sa ating Panginoong Hesus. Tutunghayan natin ngayon kung ano ang kanyang sagot.
Ito ay sa pamamagitan ng pag-uusap natin sa Lucas trese, twenty-two hanggang thirty. Lucas trese, twenty-two hanggang thirty. Babasahin ko ang uh, Filipino Standard Version. Nagturo si Jesus sa mga bayan at nayon habang naglalakbay patungong Jerusalem. Minsan ay may nagtanong sa kanya, Panginoon, kakaunti ba ang maliligtas? Kaya't sinabi niya sa kanila, Pagsikapan ninyong pumasok sa makipot na pintuan, sapagkat sinasabi ko sa inyo, marami ang magsisikap pumasok doon, ngunit hindi makapapasok. Sa sandaling tumayo na ang Panginoon ng bahay at naisara na ang pinto, magsisimula na kayong tumayo sa labas at tumuktok sa pintuan at sasabihin ninyo, Panginoon, pagbuksan po ninyo kami. Sasabihin niya sa inyo bilang sagot, Hindi ko alam kung taga saan kayo. Kaya't sasabihin ninyo, Kumain po kami at uminom na kasama ninyo at nagturo kayo sa aming mga lansangan. Subalit sasabihin niya, Hindi ko alam kung taga saan kayo. Layuan ninyo ako, kayong lahat na gumagawa ng kasamaan. Magkakaroon ng pagtangis at pagngangalit ng ngipin kapag nakita ninyo sa kaharian ng Diyos sina Abraham, Isaac at Jacob at lahat ng mga propeta habang kayo'y pinagtatabuyan palabas. May mga taong manggagaling sa silangan at kanluran, sa hilaga at sa timog, at kakain sa handaan sa kaharian ng Diyos. Makinig kayo, may mga huling mauuna at may mga unang mahuhuli. Lumutang ang kahangahangang katangian ni Jesus dito sa ating uh, pinag-aaralan ngayon at uh, mula doon sa verse twenty-two, ganito ang wika. Nagturo si Jesus sa mga bayan at nayon habang naglalakbay patungong Jerusalem. Hindi siya pupunta sa Jerusalem upang mamasyal, kundi upang harapin ang kanyang kamatayan alang-alang sa kaligtasan ng sangkatauhan. Si Jesus ay ipinako sa krus sa isang lugar na kung tawagin ay Golgotha sa Jerusalem. Matapang si Jesus, buo ang loob at tapat sa kanyang misyon. Wala siyang sinayang na oras sa paglilingkod. Mamamatay na lang ay nagtrabaho pa.
Karaniwan ay kabaligtaran tayo. Hangga't maaari ay tatakasan natin ang responsibilidad, lalo na ang pagpapakasakit. Marami tayong sinasayang na oras na dapat sana'y nagagamit sa mga produktibong gawain. Sa puntong ito pa lamang ay kinukulang na tayo sa timbang, kapos, at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos, gaya ng winika ni Pablo sa Roma tres twenty-three, sapagkat ang lahat ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Sa totoo lang, napakarami nating kakulangan. Hindi pinangalanan ang nagtanong dito sa ating aralin, pero lumabas sa uri ng kanyang tanong na siya rin ay kapos at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Sabi nga ni Socrates, mas mahalaga ang ating mga tanong kaysa ating mga sagot, sapagkat ang ating mga tanong ay naghahayag ng malalalim nating paniniwala at mga bagay na ating pinahahalagahan. Ano ba ang tanong ng nagtanong? Ganito ang wika sa verse twenty-three. Panginoon, kakaunti ba ang maliligtas? Ang nagtanong na ito'y isang Hudyo na naniniwalang sila'y tiyak na maliligtas. Kaya't sa kanilang paniwala'y kakaunti lang ang maliligtas, mga Hudyo lang. Hindi kasama sa mga ililigtas ng Diyos ang hindi mga Hudyo. Ang hinihintay niyang isasagot ni Jesus ay yes, kakaunti lang ang maliligtas sapagkat mga Hudyo lamang ang maliligtas. Ang hinihintay niyang isasagot ni Jesus ay yung sagot na tutugma sa kanyang panlasa at paniniwala. Yung sagot na makapagpapaligaya sa kanya sa halip na makapagbabago sa kanyang paniniwala. Hindi ba katulad din tayo ng nagtanong na ito? Sa maraming pagkakataon, ang gusto nating naririnig ay sermon that makes us feel good rather than a sermon that transforms us. Masakit marinig ang sermon na tumutuligsa sa kasalanan. May mga taong sa halip na hayaang baguhin sila ng salita ng Diyos ay binabago ang interpretasyon sa salita ng Diyos upang tumugma sa kanilang nais at panlasa. Instead of the Word shaping them, they shape the Word according to their likings. Makapangyarihan ang salita ng Diyos kung hahayaan lamang natin na ito ay kumilos para sa ating pagbabago.
Wika sa Hebreo four twelve, sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay, mabisa at higit na matalas kaysa alinmang tabak na may dalawang talim. Tumatagos ito hanggang sa pagitan ng kaluluwa at ng espiritu, hanggang sa mga kasukasuan at utak ng buto, at may kakayahang kumilala ng mga pag-iisip at mga hangarin ng puso. Mali ang tanong ng nagtanong. Ang dapat niyang tinanong, sa halip na kung kakaunti ang maliligtas, ay kung paano maliligtas. Yun ang mas mahalagang malaman niya. Kaya naman iyon ang pinaksa ni Jesus. Wika ni Jesus sa verse twenty-four, pagsikapan ninyong pumasok sa makipot na pintuan, sapagkat sinasabi ko sa inyo, marami ang magsisikap pumasok doon, ngunit hindi makapapasok. Ang sinabing ito ni Jesus ay shorter version ng ipinangaral niya sa Mateo siyete, trese at katorse. Pumasok kayo sa makitid na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan at madali ang daan patungo sa pagkawasak, at maraming dumaraan doon, sapagkat makitid ang pintuan at mahirap ang daan patungo sa buhay, at iilan lamang ang nakatatagpo niyon. Makitid ang pintuan at mahirap ang daan patungo sa buhay, sapagkat ang mga hinihingi nito'y taliwas sa naturalesa at pagnanais ng tao. Natural sa tao ang maging mapaghiganti, ngunit ang hinihingi sa makitid na pintuan ay ang pagiging mapagpatawad. Natural sa tao ang mahalin ang mga kaibig-ibig, ngunit ang hinihingi sa makitid na pintuan ay ibigin maging ang kaaway. Natural sa tao ang hangaring maging nasa unahan upang paglingkuran, ngunit ang hinihingi sa makitid na pintuan ay ang pagiging nasa hulihan upang maglingkod. Kakaunti lamang ang nagnanais at magsisikap na dumaan sa makitid na pintuan, ngunit iyon ang pintuang hahantong sa langit o sa buhay. Marami ang pumapasok sa maluwang na pintuan, sapagkat doon ay malayang nagagawa ng tao ang mga bagay na tumutugon sa pita ng laman at pagkamakasarili. Walang bawal. Ang lahat ay pwede. Walang taros na pagsasaya, walang pakialam sa kapwa. Masaya, masarap ang buhay sa maluwang na pintuan, ngunit ang dulo nito'y kapahamakang walang hanggan.
Ang makipot na daan na hahantong sa buhay ay walang iba, kundi ang pananampalataya kay Jesus at pagsunod sa kanyang aral at halimbawa na nagsabi sa Juan fourteen six, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makararating sa Ama, kundi sa pamamagitan ko." Ang pananampalataya kay Jesus ay hindi lamang simpleng pagkaalam ng mga bagay-bagay tungkol sa Kanya, ni hindi ang basta pakikinig sa Kanyang mga aral. Ito'y nangangahulugan ng malalim na kaugnayan sa Kanya at pagsunod sa salita ng Diyos. Wika sa Santiago one, twenty-two hanggang twenty-five, "Maging tagatupad kayo ng salita ng Diyos at hindi tagapakinig lamang, kung hindi dinadaya ninyo ang inyong sarili. Sino mang nakikinig ng salita at hindi tumutupad nito ay katulad ng taong tumitingin sa kanyang mukha sa salamin at pagkatapos na makita ang kanyang sarili ay umaalis at kaagad nalilimutan ang kanyang anyo. Subalit ang taong masusing tumitingin at nagpapatuloy sa sakdal na kautosang nagpapalaya sa tao, siya ang pagpapalain ng Diyos sa kanyang mga gawain kung siya'y tagatupad at hindi lamang tagapakinig na lumilimot ng kanyang narinig." Ipinagmamalaki ng mga Hudyo na sila'y piling lahi at karapat-dapat sa kaligtasan. Sa verse twenty-six ay ganito ang wika ng mga Hudyo sa Panginoon. "Kumain po kami at uminom na kasama ninyo at nagturo kayo sa aming mga lansangan." Para sa kanila'y sapat na yon, para sila'y papasukin sa pintuan na hahantong sa buhay. Pero ganito ang sinabi ng Panginoon sa kanila sa verse twenty-seven, "Hindi ko alam kung taga saan kayo." Hindi sila kakilala ng Panginoon sapagkat wala silang malalim na kaugnayan sa Kanya, kung kaya't sila'y itinatwa. Mahalagang itanong natin sa ating sarili, lubos na kaya akong kakilala ng Panginoon at hindi niya ako itatatwa? Katulad ba ako ng isang tupa na nakikinig at nakakakilala ng tinig ng kanyang pastol? Bukod sa itinatwa, sila'y itinaboy ng Panginoon dahil sa mga masama nilang gawain. Wika ng Panginoon sa kanila, "Layuan ninyo ako, kayong lahat na gumagawa ng kasamaan." Ang kasalanan ang maglalayo sa atin sa Panginoon.
Mahalagang itanong natin sa ating sarili, may ginagawa ba akong hayag o tagong kasalanan na maghihiwalay sa akin sa Panginoon? Kung mayroon, ngayon na ang panahon upang ito'y talikuran. Baka maging huli na ang bukas. Bukod sa itinatwa at itinaboy, sila'y pinarusahan. Wika sa verse twenty-eight, magkakaroon ng pagtangis at pagngangalit ng ngipin kapag nakita ninyo sa kaharian ng Diyos sina Abraham, Isaac at Jacob at lahat ng mga propeta habang kayo'y pinagtatabuyan palabas. Ito'y larawan ng gagawing paghatol ng Diyos. Ang mga wagas ang pananampalataya'y gagantimpalaan, samantalang ang mga huwad ay parurusahan. Mahalagang itanong natin sa ating sarili, nasa akin na ba ang pananampalatayang nagliligtas? Tandaan natin ang sinabi ni Pablo sa Efeso two, eight at nine. Dahil sa biyaya kayo'y iniligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa pamamagitan ng inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos, hindi sa pamamagitan ng mga gawa, upang walang sino mang makapagmalaki. Binibigyan ng Panginoon ang tao ng mahabang panahon upang maligtas. Hindi niya nais na may isa mang mapapahamak. Lahat ay binibigyan niya ng pagkakataon. Ganito ang wika sa ikalawang Pedro tres, otso at nuwebe. Subalit huwag ninyong kaliligtaan ang isang bagay na ito, mga minamahal, na para sa Panginoon ang isang araw ay tulad ng sanlibong taon, at ang sanlibong taon ay tulad ng isang araw. Hindi nagpapabaya ang Panginoon tungkol sa kanyang pangako gaya ng inaakala ng iba. Pinagtitiisan lamang kayo ng Panginoon, kaya hindi muna niya ginagawa ang ayon sa kanyang pangako. Binibigyan pa niya ng pagkakataon ng lahat na magsisi sapagkat ayaw niyang mapahamak ang sinuman. Ngunit darating ang araw ng pagsusulit. Matatapos ang panahon ng pagbibigay. Tatayo ang Panginoon upang gantimpalaan ang mga tapat at parusahan ang mga hindi.
Wika sa verse twenty-five, sa sandaling tumayo na ang Panginoon ng bahay at naisara na ang pinto, magsisimula na kayong tumayo sa labas at tumuktok sa pintuan at sasabihin ninyo, Panginoon, pagbuksan po ninyo kami. Sasabihin niya sa inyo bilang sagot, hindi ko alam kung taga saan kayo. Tayo ay nasa panahon pa ng Panginoon ay nasa labas, kumakatok at naghihintay na siya'y ating papasukin. Ganito ang wika sa Pahayag tres twenty. Narito ako, ako'y nakatayo sa may pintuan at kumakatok. Sino mang makinig sa aking tinig at magbukas ng pintuan, papasok ako sa kanya at kakain kasalo niya at siya'y kasalo ko. Tayo'y nasa panahon pa ng grasya ng Panginoon. Ginagawa niyang lahat upang siya'y papasukin natin sa ating puso. At kapag siya'y lubusan nating pinapasok sa ating puso at ginawang Panginoon at tagapagligtas ng ating buhay, papasok siya upang makisalo sa atin. Ibig sabihin nito'y makikisalo tayo sa kanyang karangalan, kaluwalhatian at kapurihan, hindi lamang dito sa lupa, kundi maging doon sa langit. Ganito ang panalangin ni Jesus na natala sa Juan labing-siyete twenty-two. Ang kaluwalhatiang ibinigay mo sa akin ay ibinigay ko sa kanila upang sila'y maging isa kung paanong tayo'y iisa. Ako ay nasa kanila at ikaw ay nasa akin upang lubusan silang maging isa at malaman ng sanlibutan na isinugo mo ako at minamahal mo sila kung paanong minamahal mo ako. Tiyak na darating ang panahon ng pagsusulit o paghukom sa buhay man tayo o namatay na. Ang mahalagang tanong, handa ka na ba? Handa na ba tayo? Tayo'y manalangin. O banal naming Ama, salamat po sa aming natutuhan ngayon. Salamat sa iyong grasya.
Ayaw mong mayroon mang mapapahamak. Kung kaya't ngayon ang panahon ng pagliligtas. Nawa, matiyak po namin na nasa amin na ang kaligtasan at matapos namin itong matiyak, tulungan mo po kaming abutin ng iba upang ipakilala ang iyong anak na si Jesus at tanggapin nila bilang Panginoon at tagapagligtas. Idinadalangin ko po, dakilang Ama, ang mga taong wala pa sa iyo. Nawa ay bigyan mo po sila ng pagkakataon na magsisi, tanggapin si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas, at nang sa gayoy makapasok sila sa pintuan ng buhay. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong pakikinig. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.